Hello mga karons, uh, try natin ayusin to kasi sira, nag-i-error. Kaya i-try natin ayusin. Kung makaya natin ayusin to.
Wait lang.
Kung madala pa. Watch and learn lang mga karons.
Tanawan tayo.
<laughs>
Tingnan, tingnan natin.
Watch and learn. Watch and learn lang mga karons.
Sinira ni Ronaly Vlog Mix. Joke lang.
<laughs>
Pagod na. Nahinay lang.
Ang hirap buksan. Parang katulad ko, ang hirap mahalin.
Ah, ha, ha.
<laughs>
Ah, awa.
Okay.
Okay.
Again. Ah, ito yung sira niya kasi mga karons, oh. Ito, hindi siya nag-aano, oh. Yan. Hindi na siya nag, ano tawag dito? Ayan, oh, matigas. Matigas yung kanyang ganitong white, ang white na to, oh, matigas. Hindi siya nag-iikot. Kaya, ayusin natin ng mabuti. Tingnan natin kung kaya natin.
Magi-error.
Ah, hindi ako expert dito mga karons, pero itatry lang natin.
Thank you, Dam.
Yun. Itatry lang natin kung makakaya.
Okay naman na gali.
Ayun, oh. Konting kimbot lang, kaso pa, kaso pag nag-ano siya, may matigas siya na bagay na hindi siya magulong-gulong.
May ara gid sa niga. Kasi may buhok ni.
Tingnan natin kung anong magagawa natin dito. Ito, oh.
Hindi makita.
Yan. Ang dumi kasi, oh. Yan, oh. Madumi. Siguro sa dumi lang to siguro mga karons. Yan, oh. Madaming dumi.
Lo.
Kaya ito yun siguro yung, ayun nga, oh. May papel, oh.
Ala, papel.
Ayun.
Papel.
Ayun nga. Yan siguro.
Ah, yan na guro tape.
Yan.
Ala. Ani mo kayo na ba? Para hindi nakabalkal si Tuto.
Ayan. Siguro yung nag-ano.
Alay akong kamot.
Ayan pa, may matigas na naman. May matigas na naman. Eh, kunin natin.
Amo ginaguro yang guba.
Madaming ano.
Oops.
Madaming ano kasi mga karons. Madaming dumi. Kaya linisin na natin. Baka makuha pa sa linis lang. Ayan o. Yan, sa kabila naman siguro baka may ano lang dito.
Ano oh, ang puti oh. Lawa. Ato pa.
Okay lang na daya kay way manada ano.
Pero lain gid makuha.
So ayun, ah, tingnan natin ulit kung bakit siya nagmatigas.
Hmm. Wala na.
Ayun pa oh. Mm. Mm. Hindi ko kasi makita. May maliit pa ba dyan? Ayun oh.
Kompleto na.
Pila re?
twenty-three.
Yun mga karons, yun, nakuha ko ang papel. Papel nga. Ito siguro yung dahilan.
Ah.
Pero itry natin kung maayos. May papel lang sa loob.
Ara gali ang aton to isa din ako ni.
Yun, nakuha ko. Try natin. Oh, nagmatigas na naman.
Ito dos.
Wait lang, makambyo ko lang.
Ayan. Nalinisan na natin. Try natin ulit. At matigas pa din. May part pa na matigas.
Pero hindi na pa kita. Ani?
Hmm?
Pero hindi na para ligad.
Do man siya gapon.
Ano nang gyapon?
Pero ambot ano gini ang
Guba gina siya guro.
Okay.
Amo gina makagap nakapaguba oh. Papel.
Pila?
Pero okay na sa oh.
dire naman oh, mag ano na magpaba mag ano naman siya dire oh. Na amo naman na ding matigas. May plus ano bala?
Waay.
Ay. May gida plus light. Kung makita ang sulod.
Wait lang.
Di ni baliskad.
Ano? Yan. Iano mo dito, Dayo. Tingnan natin, baka may papel pa. Kung bakit siya matigas pa.
Kita mo?
May matigas pa kasi na part eh. Kaya dito, oh, pag nag punta siya sa taas, oh, yan, matigas. Yan. Kaya nag-i-error siya kasi matigas siya mag, ano, mag-ikot. Pero pag ano, nandito na na siya sa baba, asa, pero
Are
Pila ba?
pag nagbaba na, hindi na siya mas tigas. Yun. Pero pag, oh, tingnan nyo, hindi na siya masyadong matigas. Hindi na siya masyadong matigas.
I-try ta.
Pero pag nag, ano siya, pag nag, nandito na sa taas, yun, titigas naman siya. Yun.
Naa.
Yun. Yan ang, uh,
Itig-a lang guro sa ulo ya.
yan. Pero ito try natin ulit. Hanapan natin ulit ng paraan kung bakit siya nagtitigas. Para maayos na to. Eh, linisan natin muna.
Okay.
Na, mahumok naman siya.
Apo. Ano na?
Papel.
Papel. Tudog daw papel ni.
Na, magdiri o matig naman.
Try tabi sa sa gibi. Di naman na siya guro mampawan. Damo may nakuha papel.
Sabihin.
Sa diri. Para mga papel yaw.
Amo na guro naipit. Yung basin higko.
Oh, na.
Mga arab lang kasabit guro na humuko guro.
Hmm, magkuha bala kami tape bala. Di magkuha bala tape bala nga magpoksi bala sa customer.
Patay na guro.
Okay, try ito naman.
Okay.
Saksak lang. Papel mo.
Balik natin.
Kung hindi, bahala na si Lord. <laughs> Bakal.
Look and see naman.
Ah, bakal na lang si Toto.
Kung, kung ayaw pa din, ah, wala na tayong magagawa. Gusto niya rin sumuko.
Pagod na.
Pagod niya, pagod na siya. Katulad niya, pagod na sa akin.
<laughs> Sino na?
<laughs> Secret!
Ah! Namatay ka sa inggit.
Ah, mula nanay kay karak mo.
Mhm.
Ah, kung hindi man gid sa makay ubala na.
Mhm. Ah, di na. Di, galing kay way na kita bisan calculator.
Eh, hadlok ko magsaksak ah.
Unsa. Sige.
Hadlok na ko ah.
Dra sa babaw. Sa babaw. Una.
Aso. <laughs>
Mm.
Sige, try. Um, hala, sige, try ba?
Oh.
Si, uh. Ah, na.
See?
Three, two, two.
See?
Wala, wala. Oh!
<laughs>
Liwat, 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 liwat.
Ah!
Amo na siling niya ang feed.
I-C A mo na lang. Amo to gani ang hindi ta gamiton ng feed.
Hindi gid gamitan ang feed kay ang feed gid ang guba.
Mm.
Amo nang hambal sa ngano nga islan ang iniyong gatiyog-tiyog.
Ano na gay ngalan sinang katiyog-tiyog. Amo nang pamangko. Siya gay guro untuk baluko alo ngalan sina. Nami tani subong tsansa kay siksik subong.
Kabalo.
Okay.
Grabe ka naman magtotal. Ano na iya? Oh, okay. Sige. Hala, wala sa.
Ah. Si liwat.
Pero why na gid saya ga-feed?
Waay, waay na. Mm, di sa ma-feed.
Hindi lang sa ma-feed.
Hala, makal, ma, ano na sa ba?
Tibi abi ko ari ga-feed ni.
Nan.
Pidiyaw.
Ti kay parehas lang nagyapon butong da ang ginatiyogan.
Siling mo.
Hmm, asterisk no.
Wala, wala na.
Hala, okay na.
Hala, butong na lang eh.
Ang gagmay ng baladanay blani. Kay dagko man na iya man.
Okay tayo mga karos. Naka, <laughs> na, na ano ko.
Try, try, butang feed. Ah, butang feed.
Uh,
Butang ano, tape.
yes!
Eh, anong iya nga, ano?
Tingnan nyo mga kar-
Ang, ang print. Ala.
<laughs> Nabili.
Tingnan nyo mga karons. Naayos ko mga karons. Tingnan nyo, hindi siya nag-error pero yung feed nag-error pa din.
Pero kakalimutan mo.
<laughs> Pero okay lang mga karons. At least, nagawan ko ng paraan.
Okay.
Ne, paano ne? Kay nabuy. <laughs> Balik lang.
Hello.
Abri kaliwat.
<laughs> Kawet na naman liwat.
Lukit.